Noong sinaunang panahon ng mga lighthouse o parola ang nagsisilbing gabay sa mga sasakyang pandagat. Malaking gabay rin ito, hindi lang sa lokasyon kundi pati na rin sa kaligtasan ng mga manlalayag. Ngunit alam mo ba na may kilalang parola na matatagpuan sa Ilocos Norte na patok na patok sa turista, hindi lang dahil sa ganda ng tanawin dito, kundi sa nakakakilabot ng mga bulong? Tama ang iyong mga narinig, bulong mismo ng mga kaluluwang hindi matahimik. Ano nga ba mga misteryo at kababalaghang kinukubli ng dapat sanay gusali na nagbibigay ng liwanag sa kapaligiran? Naglipa na ang mga katanungan sa ating isipan. Mga misteryo at kaguluhang hinahanapan pa rin ng kasagutan. Kaya maging mapagmasid at maging alerto dahil ang ating mundo ay nababalot ng elemento. Ang Cape Bojeador Lighthouse ay unang inilawan noong March 30, 1982. May taas na 65 feet at kinukonsidera pa rin na bilang pinakamatanda at pinakamataas sa parola sa Pilipinas. Kahit higit 100 siglo na ang itinagal nito, ay nagagamit pa rin ngayon na patuloy at pagbibigay liwanag sa mga bapor na dumadaan sa bahaging norte. Ang layunin talaga ng proyektong ito ng mga Kastila ay para ipaalam sa mga manlalayag na delikadong dumaong sa bandang bahagi ng isla dahil mabato. Dahil sa katandaan ng gusali ay naging pangunahing tourist attraction ng munisipalidad ng Burgos, Ilocos Norte. Ngunit ang hindi alam noon ng karamihan ay may mga umaligid na elemento sa loob mismo ng gusali. Inaanyayahan ng mga turista na pumunta, ngunit kaakibat nito ang mga babala. Isang travel vlogger ang mahilig sa mga ganitong uri ng ekspedisyon at kababalaghan ng dumayo. Hindi niya inakala na magiging ibang level pala ang karanasan niya. Tinindigan ang balahibo nang marinig ang mga bumubulong na boses ng bata at matanda. Hindi pa rito natatapos ang pagpaparamdam sa kanya. May isang pinto ng gusali na dapat sana'y bukas sa publiko ang sarado sa araw na iyon. Laking gulat niya na may narinig siyang boses na sumisigaw sa mga butas ng dingding at bintana. Isa ang vlogger sa mga taong hindi naniniwala sa mga multo, ngunit isa iyon sa mga karanasang ayaw na niyang maulit.
Hindi niya napigilang tumakbo palayo ng pinto dahil binigyan siya ng senyales ng isang matanda na umalis sa kinatatayuan niya. Sa paranormal community, merong tinatawag na witching hour kung kailan pinakaktibo ang mga elemento. Ito ay sa kalagitnaan ng gabi at alas 3 ng madaling araw. Di umano lumalakas din ang mga kapangyarihan ng black magic sa mga oras na to. Ngunit sa lighthouse ng Burgos ay baligtad ang witching hour. Tanghaling tapat pa lang ay nagsisilabasan ang mga elementong nagpaparamdam dito. Maganda man ang mga tanawin ngunit mararamdaman mong may mga matang tila nagmamasid sa iyo. Sa paglaganap ng teknolohiya gaya ng satellite at GPS, ay nawawalang bisa na ang mga makalumang pamamaraan. Naganap ang 7.7 magnitude na lindol noong 1990 na inakala ng marami na the big one at napinsala ang mga aparato at mga ilaw ng nasabing tore, kaya pansamantalang hindi nagamit ngunit buo pa rin ang struktura. Mano-mano ang pagpapailaw noon sa lighthouse at dahil sa laki ng gusali ay hindi birong mapanatili. Makalumang generator ang source of power noon at dapat may light keeper ang magbabantay sa ilaw ng magdamag dahil hindi pwedeng mawala. Sa laki at hirap ng pagpapatayo ng malaking gusali noon at ganito kakomplikadong struktura, kaya pinapaniwalaang maraming nagbuwis ng buhay. Alam naman natin na talamak dati ang salvery o pang-aalipusta. Forced labor ang nakikitang anggulo o yung pwersahang pagpapatrabaho sa mga inalipin. Nilalatigo ang mabagal-bagal hanggang bawian ng buhay sa pagod at gutom. Kaya mga kaluluwang ligaw ay naglipana at tila di matahi-tahimik sa labis na parusang naranasan. Ang lightkeeper na si Mang Jun ay nakarinig ng iba't ibang kwento galing sa mga turista. Ultimo siya ay hindi panatag dahil ang mga mismong mga mata niya ay nakakita ng nakaputing babae. Dagdag pa niya na dali-dali niyang tinatapos ang pagroronda kapag nag-umpisang mangalampag ang mga kaluluwa. Ang grupo ng mga psych at eksperto ay sinuri ang gusali at ito ang mga naobserbahan nila. Alas 3 ng madaling araw hanggang alas 4 ay may mag-inang nagwawalis. May pari namang namataan sa bandang hagdan at tila may binabantayan. Humaharang di umano sa may pinto na nakasarado dahil may batang espiritu rin na gustong pumiglas. May pumipigil sa mga eksperto na pasukin ang tuktok ng lighthouse, isang kakaibang elemento. Nagtugma rin ang kanilang kwento na may isang matanda at bata sa isang kwarto.
Ayaw ng matandang ginugulo ang kanyang mga inayos na gamit. Pinasok din nila ang isang silid na ayon sa isang caretaker ay matagal na din di binubuksan. Maraming antique at artifacts dito na hindi pa napag-aralan. At sa pagtatawas nila para makita ang itsura ng mga elementong umaaligid, lumantad ang larawan ng isang pari at tumutugma ito sa isa pang resulta ng isa pang eksperto. Ang konklusyon ng mga eksperto ay wala raw dapat katakutan sa loob ng gusali at hindi raw masamang pangitain ng mga gumagala sa loob ng parola. Ngunit sa labas ng gusali ay may isang malakas na aura na umaaligid sa may masukal na parte ng area. Nang ipasuri sa isang ihinyero na pag-alamang walang bakal at purong semento lang ang struktura. Indikasyon na sobrang hirap binuo at nangangailangan ng napakaraming taong gagawa. Ito'y sumusuporta sa claim na maaaring may forced labor na nangyari noon dahilan ng maraming pagkasawi. Mga bricks ay orihinal na galing pang Espanya. Napansin din ng sumuri na may mga butas sa dingding ng gusali. Dahil malakas ang hangin dito kaya nakakagawa ng whisper effect sa tenga ng tao na animoy mga bumubulong. Kahit isang siglo na ang nakalipas ay buong buo pa rin at sinasabing ligtas dayuhin ng mga turista. Ang tanong, maglalakas loob ka ba?